Hawakan mo, nantok na oh.
Guys, ito yung sibuyas. Hindi, ganyan yan. Pag nakasawsa na.
Nakatikip na. Paano kung may kambyo to?
Wait lang. Nag-video pa ako. Ito guys, oh, yung sibuyas nila guys, may tubo na. Tinubuan na pa. Oh.
Hindi, hindi tubo yan. Dahon yan. Yung namulaklak.
Dahon na ng bulaklak. Ito guys, yung sibuyas na na-harvest na po nila dito.
Nagkuha.
Yan po ang lawak-lawak ito guys. Tingnan nyo guys, ganyan po ang pagpa-farm nila. Tsaka pagbilad po ng sibuyas na yan. Ganyan po guys. Oh. Yung mga yon, yung nakatali, bagong harvest po yan.
Nakapuno.
Tapos yun naman yung mais. Yung mais. Yung mais nila.
Sa tayo dyan bukas.
Saan?
Sa hapon dyan. Tabing dagat doon. Sa pinag-iilawan namin.
Sige.
Dati.
Sige. And guys, yung mga malawak na pananiman dito sa area ng Ilocos is sa first province of Ilocos. Sa Luzon pala. Area ng Luzon. Eh. Ganyan yung mais na na-harvest na nila dati yung mais. Ito guys, yung mais.